Happy New Year mga kaloka! Magluto tayo ngayon ng iinit ako ng ham. Ulam. Diba? Init tayo ng ham. Ulam natin. Iinitin ko ang ham. Mm. Tumatalsik-talsik. O, diba? Wala tayong cameraman. Ayan. Happy New Year mga kaloka! Ayan po. Oh. Happy New Year everyone! Ayan, may tira pa kami dito. Ayan, initin. At ito, may, mga, may kalamay pa kami. Ayan. Mga foods pa sa ref. Iinitin. Ayan guys. Kalamay. Meron pa kami dito. Oh, diba? Kalamay. Kita niyo yan, kalamay. At fruits. Gumawa ko ng nachos kagabi. Ito yung nachos.